Samantala, tuwing buwan ng Disyembre, ipinagdiriwang ang Month of Overseas Filipinos bilang pagkilala sa kanilang sipag, lakas at malaking ambag sa bansa. Kasabay niyan, muling tiniyak ng Department of Migrant Workers ang buong suporta at proteksyon para sa mga OFWs. Si Sofia Potenciano, una sa balita.
Bilang ahensyang nakatuon sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo, muling itinampok ng Department of Migrant Workers ang mahalagang kontribusyon ng mga OFW sa bansa bilang mga bagong bayani ng mundo. Sa ginanap na 14th United Nations Forum on Business and Human Rights sa Geneva, Switzerland, tiniyak ng DMW ang pagpapaigting ng kapakanan at karapatan ng mga OFW. Dito, pinangunahan ni DMW Undersecretary Bernard Olalia ang pagtatanghal ng Pilipinas sa isang panel session. Binigyang importansya ni Olalia ang Migrant Responsive Human Rights Due Diligence Framework ng Pilipinas. Sa ilalim ng framework na ito, sinisiguro ng DMW ang mahigpit na licensing at monitoring sa recruitment agencies, accreditation ng foreign employers, standardized employment contracts, at mas pinaigting na operasyon laban sa illegal recruitment at human trafficking. Binigyang diin din ni Olalia ang kahalagahan ng accessible remedies para sa mga OFW, gaya ng money claims, agarang legal, medical at emergency support sa pamamagitan ng Action Fund, gayon din ang administrative at criminal actions para sa mga recruitment violators. Inilahad din ang pagsusulong ng Magna Carta for Seafarers, isang panukalang batas na nag-institutionalize sa proteksyon ng mga marinong Pilipino. Ani Olalia, hindi mga benepisyaryo ng awa ang mga OFW, kundi mga partner sa pag-unlad ng bansa. Nanindigan ng DMW na mananatili itong bukas sa pakikipagtulungan sa iba't ibang bansa at international organizations upang isulong ang adhikain ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siguruhin na walang Pilipinong maiiwan nasaan mang panig ng mundo. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Sofia Potenciano, AlaUNasaBalita, Congress TV.